Timbog ang isang wanted person sa kasong murder matapos hainan ng warrant of arrest ng matauhan ng San Andres Municipal Police Station sa Barangay Poblacion, San Andres, Romblon. Patrolwoman Sarah Jen Estabilio sa report.
Tagumpay na operasyon ang isinagawa ng mga otoridad matapos masakote ang isang wanted person sa kasong pagpatay nito lamang Abril taong kasalukuyan sa Sitio Core, Barangay Poblacion, San Andres, Romblon. Kinilala ang suspect na si alias Marvin, dalawampu't walong taong gulang. Ang operasyon ay pinangunahan ng San Andres Municipal Police Station kasama ng mga tauhan ng Roxas Municipal Police Station at Provincial Intelligence Unit ng Oriental Mindoro Police Provincial Office. Ang suspect ay nahuli sa bisa ng isang arrest warrant na inilabas ni Honorable Pastor A. De Castro, tagapangulo ng hukumang R T C Branch forty-three Oriental Mindoro noong October seven, twenty eleven. Para sa krimen ng pagpatay na nakarecord sa criminal case number R one eight two eight na walang inirekomendang piyansa. Sa kasalukuyan, ang suspect ay pansamantalang nasa kustodiya ng istasyon para sa dokumentasyon at tamang disposisyon. Ang tagumpay ng operasyong ito ay nagpapakita ng matibay na determinasyon ng mga otoridad na ipatupad ang batas at panatilihing ligtas at payapa ang komunidad. Ang patuloy na kooperasyon ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan at suporta ng publiko ay mahalaga upang masiguro ang seguridad at kaayusan ng ating lipunan. Mula dito sa Calapan City, Oriental Mindoro, ako po ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Sarah Jane Estabilio, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Estabilio.